So what is up mga pre? Ayan, panibagong video na naman tayo ngayon. So may nagtanong sa akin na tropa, gusto niya matuto kung paano magpalit ng coolant. Ayan, so ito ang tutorial natin ngayon. Dahil meron mga nagpapalit ng coolant tapos biglang umiilaw yung kanilang overheat. Ayan, so maling pagpapalit ng coolant kasi nagkakaroon ng hangin sa loob. So hindi maganda yon. Dapat solid yung ano natin, yung tubig natin sa loob ng radiator, yung ating coolant system. Coolant system. So ayun. Kailangan ganito. Ayan. So nandito yung radiator natin, itong radiator cover, lalo na sa Force at S-Max. Ayan, yung Force S-Max. Ito, tanggalin nyo to. Meron ditong 8 mm. Tanggalin nyo yung cover. Ngayon, dito sa ilalim, meron ditong positive na yung kailangan nyo Phillips screw. Tatanggalin nyo yun at i-drain nyo lahat. Buksan nyo tong cover ng ito, radiator cap. Ito. Yan, buksan nyo yan. Ayan, tapos patuloyin nyo lang lahat, no? Kailangan meron kayo nung yung pamalit na coolant. Gamitin nyo na lang yung coolant ng Yamaha, yung Yamalube na coolant, 600 ml yon. So ayun, pwedeng pwede na yon. Ayan, i-drain nyo lang dyan. Pagkatapos, ibalik nyo na siya. Siyempre, yung drain plug. Ngayon, pag na-drain nyo na, di ba? Balik nyo yung drain plug. Tapos, ngayon, huwag nyo muna papandarin yung motor nyo, ha? Lagyan nyo na dito ng coolant na bago. Pero bago yon, anuhin nyo muna dito mga pre. Ito yung pinagbibleedingan natin. Hanapin nyo to. Yan. To. Alin na to. Ano ba to? 6 mm ba to? Basta ito, gamit kayo. Ay, hindi, 5 mm na alin ang gamitin nyo dito. Yan, nakita nyo yan? Yan, yung alin na yan, nakaharap sa inyo dyan. Dito yung sa pump niya, di ba? Ayan. Dito, yung alin na yan. Hanapin nyo lang yan, dyan. Buksan nyo yan. Tapos, magsalin kayo ng coolant dito. Ngayon, habang nagsasalin kayo, bantayan nyo yon, yung inyong alin na, di ba, tinanggal nyo yan. Siyempre, butas yan. Patuluin nyo dyan yung coolant. Yan. Di ba, habang naglalagay kayo dito, tapos bantay-bantayan nyo yun pag tumutulo. Ngayon, pag tumulo na, na parang solid na, takpan nyo na yan. Itakip nyo na. Yan. Pagkatapos, pag naitakip nyo na yan, punuin nyo na tong ano nyo, coolant nyo ng, itong radiator nyo ng coolant. Punuin nyo lang dito sa may, ayan o, yung level na yan dito. Pagkatapos, paandarin nyo yung motor nyo, painitin nyo.
Bababa yan mga pre. Bababa yan. Tapos after na bumaba siya, lagyan nyo lang habang umaandar ha. Habang umaandar yung motor, lagyan nyo lang hanggang dito lang sa level na to. Huwag na kaya angat dito kasi pag sinara niyan baka umapaw-apaw. So hanggang dito lang. O ngayon, habang umaandar, pag hindi na siya nagbabawas, wala nang bula-bula yon. So pwede nyo nang isara. Nag-stable na dyan. Ngayon, yung iba nyong coolant, yung sobra, sigurado yan, may sobra dyan, 600 ml. Dito nyo naman nailagay. Dito sa, ayan, yung reserve na coolant. Dito. Ayan, tanggalin nyo tong ano niya, tong cover dito. Yan. So, pag ganun ang ginawa nyo, automatic yon, hindi mag-overheat yung motor nyo. Kasi tinatanggal natin yung bula, no? So, kapag magdi-DIY kayo, sana makatulong sa inyo tong video na to para hindi kayo magkamali. Mahirap magkamali, di ba? So, pag nagkamali kayo, ganun lang, drain nyo lang yon. Pag nag-overheat, drain nyo lang yon. Pag umilo yung high temp nyo, di ba? Pag umilo yon, drain nyo lang. Drain. Tapos, ulitin nyo lang yung proseso. Halimbawa, nagkamali kayo at napuntahan nyo tong video na to na naghahanap nga kayo ng paano magpalit ng coolant. So, sundan nyo lang yon, yung ating step-by-step na procedure. So, ganun lang mga pre. Tapos, paandarin nyo ulit yung motor nyo. Mawawala din yung high temp nyo. Basta ganun. Ganun lang gawin nyo. Sana may natutunan nyo sa video na to. Ride safe. Bye-bye.